Parang sobrang blessed ng grupo natin, na sobrang blessed natin to have 18 these wonderful people na talagang walang sawang sumusuporta sa atin. Despite everything that happened to our group. So, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Masaya nga lang, di ba? <laughs>
So, ibig sabihin, Pablo, sobrang saya ka.
Sobrang saya, sobrang saya.
Sobrang masaya ka.
Sobrang saya ko.
Paano yung saya mo?
Paano yung sa'yo?
Paano yung saya mo?
Hindi ko alam paano yung sa'yo.
Sino nagpapasaya sa'yo?
Pero solid talaga. Hindi ko alam. Ang saya-saya ko lang talaga.
Masaya siya, masaya.
Grabe.
Masaya, masaya.
Happy ka, happy.
Dahil masaya ka, masaya rin ako para sa'yo.
Ano ba?
Gusto ko kasi masaya kayong lahat. Kaya kung masaya kayo, sana hindi na matapos tong gabing to, di ba? Para lahat tayo masaya. Tama ba 'yon?
Oh. Ako naman, dahil masaya ka, Pablo, papasayahin pa kita.
Grabe naman, nakaka-OP naman dito.
Ay, gusto ko. Mas papasayahin pa kita.
Parang ano ah.
Pinakamahalaga, masaya ka.
Ah. Yun din naman yung mahalaga sa akin eh, yung masaya ka.
Ikaw, masaya ka.
Basta masaya ka.
<laughs>
Long hair na nga yan, oh.
Eh, tanungin ko lang kayo, masaya naman kayo?
Makakawala lang yan.
Masaya kayo?
Ang tanong, 18, masaya ba kayo? Ah, yun ang mahalaga, masaya sila.
Ano sabi? Hindi ko lang ako maintindihan. Grabe yung lakas.
Alam mo ba't wala kang marinig? Kasi yung buhok mo sa likod nakatakip sa tenga mo.
Haba ng hair, eh.
Oo nga eh.
Ganyan talaga.
Grabe. Diba? Sobrang